Hindi makakatayo.
Hindi man pwedeng magalaw yan po. Bawal po. Ang rescue ang gagalaw po niyan.
Basta kay na, ang layo ng motor ng ano niya, oh.
Paano yung kaya nadulas? Nadulas na Malayo, malayo.
Nadulas siya basa.
Eh, yung L3 ay makapag ano nun, kahit, ah, ano niya.
Hindi na Kawawa yung tao.
Ay, wag ka munang tumayo. A- aray, nakatayo na.
Kaya, yun ang makakita ron.
Nakatayo na siya.
Yun, tumayo na.
Buti maano yung hel- helmet niya.
Sige kuya, dandahan ka dyan.
Wala? Doon na. Pero pa naman.
Siya, siya yung dumagundong eh.
Yun na na. Ayun, simplang lang yun.
Nasimpla nga kasi ang bilis ng takbo.
Mas dapat sa ganyang ano, wasa yung kalsada.
Oo, dapat hinahina.
Nasaan na?
Masakit yun.
Ma- ma- mabilis pa naman tumakbo dyan sa baba.
Tumayo na?
Buti na lang, walang kasunod.
Tumayo na?
Ayun na po yung Adidas. Kundi, sinagasaan.
Buti ka mo, wala siyang kasunod na mabilis na sasakyan.
Ay, naku. Ay, lalo na yung mga pagbas. Tagal din niya nakabangon, ano?
Oo.
Yan, eh, ano na. Rescue. Wala.
Hindi yan, hindi yan sila tumawag. Nakatayo siya eh.
Dandahan na lang. Eh, madulas talaga yan. Oo. Yan na.
Kuya, mag-ingat ka.
Okay ka lang, kuya?
Walang naano sa'yo, kuya?
Walang nano? Okay ka lang? Magpa-doktor ka. Buti wala kang kasunod na ano, mabilis na tumakbo.
Ang dulas talaga ng kalsada ngayon. Ha? Ay, kaya ka purum-pum preno.
Ayan.
May biglang ano.
Kapag magbiglang preno talaga, ganyan talagang mangyayari.
Na preno, bagong inano, nabigla ang preno yung nauna.
Ano na nangyari? Nakabangon na siya?
Ayan.
Oh, ayan oh.
Sumadsad ka.
Ah, pag preno niya, dumiretso pa rin na kumapit kasi basa.
Kasi kapag hindi siya nakano noon, mabangga niya yung naunahan.
Di basta ano, ma- basta mabilis yung ano mo, takbo, tapos bigla ka magpreno. Ganun talaga nangyayari.
Ka muna, kuya.
Ah, baka siguro dito sa nagpreno tong eh, ano na to.
Hindi, yung kasunod niya, biglang ano,
Ikaw ka muna, kuya.
biglang naglaylo ba ng takbo, kaya naka ano siya.
Ah, mabuti nakatayo siya.
Oo, nahiga nga siya eh.
Sak ang tuhod siguro ang nakabagsak. Kaya sakit ng tuhod kung bumagsak.
Ligtas ka pa rin ni Lord.
Hmm.
Niligtas ka pa rin ni Lord.
Kaya nga. Yung ano kasi yung kasunuran niya, ang bilis ng takbo.
Hindi mo pa yan, kuya, malaman yung ano mo. Hindi mo pa malaman yung malaman mo yung mamayang gabi pa.
Mamaya mo pa malaman yung ano mo, sakit. Hindi ka nakahinga? Ay, dapat magpaano ka ng rescue.
Paano ka kaya, kuya?
Tawag ka ng rescue.
Punta po kayo ng St. John dyan, oh.
Kuya, pa-check up ka muna. Baka nani yung ano mo,
Eh, di ba na ano yung una ang ulo mo?
naipitan, naipitan yan. Hindi, nakahelmet naman.
Kaya nga eh.
Kung mayroon yung, yung motor mo.
Taga saan siya kamo? Ito na lang, mabata rin sila at sila.
Mag-pray ka kuya na maging ano, maging ligtas ka.
Baka mayroon kang ano.
Sabihin, pinag-pinag ka pa rin doon, pinabayaan ka rin.
Mm.
Hindi rin ganyan, iba talaga mapupuruan. May, wala kang dalang tubig, kuya?
Kaya nga.
Wala kang dalang tubig?
Di, wag muna siyang uminom ng tubig.
Saan ba ang uwi mo?
Ah, sa FVR.
BR.
Dandahan na lang po kayo.
Dandahan, kuya.
Layo pa rin yan.
Mother, uwi na ako.
BR.
Wala nang Oo, sige, ingat ka.
Sige lang.
Pa-check up po kayo pag ah, dating. Kasi baka may dam, ano yan. Kung hindi ka nakahinga.
Dandahan, kuya.
Di pa ano.
Oh, kahit anong dandahan talaga, madulas ang ano niya. Oo, dandahan lang naman yun. Kaya lang, namrino kasi yung una.
Mm.
Ano eh. Malusong pati yan.
Sige kuya, ingat ka. God bless ka.
Ingat, ingat.
Kapag ganun siya.
Oo.
Saan ang uwi mo na?
Ah, lalapit.
Saan?